Nahihilo ako.
Hilo pa, hilo pa.
Nasusuka ako.
Nasusuka.
Hindi ko sanay sumakay ng barko.
Kawawa ka naman.
Oo. Ano ko sa motion? Namin alam kung saan kami napunta. Sa kahanap namin ng hotel, dito kami napunta sa Gubat. So ginabi na kami kahanap ng hotel dito na matirhan sa dawa dito sa Surigao. Alas uh, mag-alas nuwebe na ng gabi. Dahil uh, fiesta pala dito, kaya punuan ng mga hotels. So, <laughs> parang matutupad yung pangarap ko matulog dito sa kotse. Thank you. Uh, so, parang matupad yung pangarap ko na matulog dito sa kotse. Ito, ma'am. So, ito, nakakita kami ng uh, room malapit mismo sa may uh, sa, sa puerto mismo. Kanina nakita rin namin ito. Hindi na namin pinansin kasi naghanap kami ng medyo maganda resort. Ang nangyari, punuan kasi piyesta pala dito sa Surigao City. Kahit doon sa downtown, naghanap din kami doon. Talagang wala kaming makita. May, may napuntahan pa kaming talahiban. <laughs> Doon kami dinala ng uh, Google. Google Maps. So, ito yung room namin ngayon dito, one thousand two hundred fifty. Okay na rin, walang wifi, walang breakfast. Pero ayos lang rin, at least may matulugan kami. Kasi bukas ng uh, tanghali yung aming tawid papuntang uh, uh, Leyte. Yan. So, ang importante daw, sabi ni Missus, may C R. <laughs> So, yan. Ito may tubig, uh, may T V silang luma. Yan yung banyo dito. Yan. Yan, lumang T V, may aircon, may salamin dito. Yan, Jasmine yung pangalan ng, uh, ng room. Tapos bumili rin ako ng lechon manok kanina doon.
Kaya sabi ko kainin namin sa resort. Kaso hindi resort to. Pero tabing dagat. Tabing dagat siya. Kita mo yung barko doon dyan. Bukas pakita ko sa inyo pag nagko-coffee tayo sa labas. Sa ngayon, pahinga muna kami. So, sign off muna tayo ngayon. So, third leg ngayon ng ating travel. So, dito tayo pa ngayon sa may Lipata Port. Andiyan na yung port. So, dito kami nagstay sa likod. Dito. Ito. Yun, yun, yun. Uh, so, ito yung view. Cherry natin, di pa nakapagpaligo. Diba? Ayos dito, oh. Yung multicab, oh, may kusina na. Oh. <laughs> Niluto si Bossing ng itlog, oh. Galing ah. Long travel talaga.
Oo.
<laughs> Saan kayo pupunta?
Dito lang kami, may pull out kami mga gamit eh.
Ah, okay.
May gamit ni Globe.
Ah, alright. Pa Manila pa kami.
Ah, may hinihintay din kayong...
Oo, oh, barko mamaya alas dose pa.
Ay, ito sasakyan, sir.
Oo. Oh, hi sa vlog.
Hi, morning. Good luck sa biyahe, sir.
<laughs> Thank you. Yan, so ito may tambayan. So ito lang. May fried egg kayo? Ito. Okay. Yan lang akin. Oo, sa itlog. Ah, ano, egg sa itlog. So mamayang twelve pa yung aming uh, board sa boarding sa may Roro. Dito sa may Surigao Port, patawid tayo ng Leyte. So twelve pa, twelve doon. So ano pa lang oras dito? Alas diyes kinse pa lang. So dito muna kami sa may overlooking yung Surigao City. Ang ganda ng view dito, mahangin. Open yung sunroof. Open yung pinto. Ay, window pala. Ang ganda ng uh, lugar kasi, pakita ko sa inyo ha. Yan. Labas tayo para makita niyo talaga ng gusto.
Oh, di ba? Ang ganda. Oh. Yan yung uh, Surigao City mismo. So dito, oh, maganda pa rito pag ano, tayuan ng bahay dito na side, overlooking ka doon. Ang problema lang dito, you know, ang daming tumatambay kasi siguro dito, ang mga pasahero, yung mga commuters na dumadaan dito, iiwan ng basura. Dapat ma malagyan nila ito ng mga garbage bins man lang sana. Ang ganda kasi ng lugar sana, oh. Oh, di ba? Sayang. So ito dito, pwede ka pang pwede ka pang magpatayo ng bahay dito, oh. Kung sino man may-ari ito, swerte niya. Ganda. Yan. Yan yung ating uh, Chery Tiggo. Relax, relax muna siya diyan. Kaya, sa Tacloban na lang siguro tayo magpakarwas. Ay. So, diretso na tayo sa may port na siguro, no?
Hmm.
Doon na tayo magmerienda.
Re, hindi mahaba ang
Pila, okay. So, yan yung entrance ng uh, port ng Lipata. Ay, so antay lang na si Missus dahil nag may binili lang sa seven eleven. About naman sa kanyang gas consumptions, so from Gensan to Davao, seven hundred fifty yung nagastos natin sa gas kasi umikot-ikot pa tayo ng uh, Davao City. Then nung araw ng uh, nung eight ng um, ng hapon, nagpagasolina ako ng one thousand five hundred para sana dapat yun sa may hanggang uh, um, Surigao. Tapos pagdating ng Tagum, kasi sa Tagum, Tagum kami natulog, Tagum City, nagpagasolina naman ako doon ng one thousand five hundred para panigurado na meron pa tayong gasolina patawid naman from doon sa may San Ricardo papuntang uh, Sugod doon na sa Leyte kasi walang ganong gasoline station pagtawid mo eh. So naka one five one five three thousand, three thousand seven hundred fifty. Pero nagpagasolina ako kagabi ng one thousand kasi akala ko dito kami matutulog sa kotse dahil punong-punuan yung mga hotels. So siyempre kung matulog ka sa kotse, nakaran yung uh, engine para may aircon. So ang nangyari, naggasolina tayo ng three seven fifty plus one thousand kagabi. So four hundred seven fifty. Pero tingnan nyo naman, tingnan nyo naman yung ano, pakita ko ha. So ayan, sa four thousand seven hundred fifty natin, ang lagpas pa siya ng kalahati yung um, uh, sa gauge ng uh, gasolina. So ibig sabihin yan, pagtawid natin doon mamaya sa may sa may um, uh, San Ricardo, Makakarating pa tayo ng Tacloban. So sa ganyang gasolina niya, makakatawid pa tayo ng, uh, makakarating pa tayo ng Tacloban or maybe Allen pa. At may sobra pa yan. So ibig sabihin, yung four thousand seven hundred fifty na gasolina, abot na hanggang Allen doon sa may dulo, yung last na tawiran na papunta sa may Matnog. So palagi natin four thousand seven hundred fifty, magpagasolina tayo ng uh, isang libo from, uh, kasi malamang may tira yan eh. Isang libo from uh, Matnog to Maynila. So ang gasolina natin is five thousand seven hundred fifty. Ano na yon? One way na yon from Gensan to Maynila. So kung kukwentahin mo, talagang maayos ang uh, uh, consumptions niya. Galing, no? Di ba? Ito makita ninyo, daming mga uh, sari-sari store, o ano ba tawag niyo dyan? So yan siguro yung sasakyan. Ay hindi, Montenegro Lines pala yan. So hindi yan sasakyan natin. So ito yung uh, uh, terminal nila dito sa Lipata. Light Ferry. So pagpasok mo dito, um, although nakabili ka na ng ticket doon, so bali three thousand pesos pala yung uh, bayad sa sasakyan natin. Then libre na yung pasahero sa kayong driver na tag three hundred. So pagpasok mo, pupunta ka ba niya muna sa P P E, ah, P P A. <laughs> Nasanay sa barko ng P P A. Punta ka muna sa P P A o Philippine Ports Authority, magbayad ka doon ng uh, uh, I think one hundred twenty-nine pesos. Terminal fee siguro yan. Alright, so eleven pasado na. Yung ating uh, alis is nasa twelve to one yata daw sabi. So at least dito na tayo sa loob. So lunch time, fried chicken sa seven eleven habang nag-aantay ng ating boarding sa barko. Ano yun? Imbi Pukak? Imbi Pukak? Ano yun?
<laughs> Georgia.
Ah, Georgia. Kala ko Imbi Pukak.
Boarding time eleven thirty.
Ayan, sa aming mini hotel room kay Chery Tiggo five X Lux. Alright, Lipata. I love Lipata. Ganda, no? Ito yung kanilang, yun, kakainan din sila dun, oh. Yun. Ito lang. Di ba? Simple lang ang buhay, mama.
Camping type.
Mm.
Sige.
Hmm.
So yung tira namin, yung tira ko, binigay ko rin. Gutom eh, oh. Buntis o nanganak yan.
Bagong panganak.
Bagong panganak. So dalawang chicken joy kinain niya. Hmm. Ganda ng pwesto mo dyan, ah. So pwede na rin mag-board yung sasakyan. Nantay ko pa si misis So ayan, bago papasok, checkin yung mga papeles. So yun yung passenger terminal nila, si misis nandun pa sa loob. So papasok na ng mga sasakyan. Alright, so pagpapasok, paatras. Para pag uh, mamaya pag nag-offloading uh, time na, dire-diretso labas. Yan. So pagkatapos nitong Navara na to, tayo naman. So, paano tayo makakalabas? Dikit na dikit ako. Dito ako lalabas siguro sa kabila. So dito na tayo sa loob. Yan. Yung mess hall nila. Yan yung papuntang engine room. Yan. Alright. So antayin natin si Cathy. Ano pa to? Suman? Biko?
Biko. Biko sa Tagalog.
Biko. Alam kong biko matamis. Ito hindi naman ito matamis.
Ang suman, yung nakabalot na ano.
Ang gulo, Nahihilo ako.
Hilo pa? Hilo pa?
Nasusuka ako.
Nasusuka.
Hindi ko sanay sumakay ng barko.
Kawawa ka naman.
Oo. Ano ko sa motion? Try mo na. Patay.